Mga kalipad, nandito tayo sa
Breeding. <laughs> Breeding section.
breeding section ni Sir Jun. So, mga kalipad, tingnan nyo. Ito lang ang halos sinasalangan niya, o konti. Pero, totally quality ang mga nililipad ni Sir Jun Gloria.
<laughs> Kaya dapat talaga ganon kasi iba na competition eh.
Wala naman.
Saka yung patok.
Tsaka sa totoo lang, sir, napakaraming ibon, ang hirap mag-select kung sino isasalang mo.
<laughs> Oo.
Hindi katulad pag konti, wala kang choice, sila lang talaga isasalang mo.
Sila lang.
So sir, ito pwede bang malaman kung ano ang mga baseline nitong mga breeder mo na to?
Oo. Yung mga ibon ko kasi, actually, pinapangalan ko na lang kung kanino galing. Pero kung naikwento nila, yun, may sasabi ko naman. Ito yung pareho to, galing to kay Pards Normante.
Normante.
Ito yung nanay ni Team Yahoo, ito yung tatay ni Leila Mac.
Ah, ganun.
So, aksidente na pagpares ko sila.
Tapos sila rin yung mga nag-clock, ano? Tapos both parent itong dalawa, tigisa sila, no? Ang galing, ano?
<laughs> Hindi ko pa alam yun na kasi syempre nung pinagpares ko to, hindi pa binibitaw ng MacArthur.
Oo. Ang galing, no? Parang talagang pinag-adya, ano?
Ayan. <laughs> Tapos,
Talagang, kumbaga, parang nung napagpares mo sila, nakita mo yung resulta ng dalawa, mas parang naging proud ka lalo sa sarili mo, sir, di ba?
sakto lang to eh, na sila naman yun ng pagpares ko.
Oo.
Kasi nga wala na yung pares nito. Yung nanay kasi ni Leila Mac kay Kuya Orly yun. Sinoli ko.
So, sir, ito naman dalawang, ano natin, dalawang white leghorn natin.
Ano yan? Fancy.
So, ito, palagay ko parent to.
<laughs> Fancy Tagayaya.
Oh, go. <laughs> Poster parent niya. Oh.
Tagayaya.
Oh, so, ito naman, sir.
Ayan, ito naman, may pasok ito ng Victor Lim based sa nagbigay sa man sa akin. Si, ano, galing to kay Sunny Castro. Oh, ayan, nagpapaklak din ng MacArthur yan.
Sunny Castro. Ito naman yung hen, sir.
Ito, Milucci.
Ah, Milucci.
Oh, galing din sa kaibigan ko na taga Bulacan. Tapos ito, anak na nito.
Ah, yun ang ano.
In-stock ko na siya kasi maganda yung ginawa niya. Kahit na hindi siya nag-complete clock, lahat ng smash naman inuwian niya.
Ah, galing.
Kaya tinuloy ko pa rin yung, kumbaga stay siya. Hanggang Santa Ana, umuwi yan.
Oh.
Ito naman, Trenton yung linyada. Galing kay Boss Ray. Ayan. Nag-ano to, nag fourth overall to ng Old Bird sa MMFC. Nilaro siya ng kaibigan ko. South yun. So, clock din to ng Tacloban.
Oh, galing.
Ayan ang ginamit niya.
So, ito naman na white grizzle natin.
Ito, may pasok to ng, ano ba sabi ni Pards Dex? Luis.
Ah, Luis Q. Oh.
Yung pinakananay niyan, wala na. Pero yung lola, dito pa. Yung nasa taas na white feather. Ito, may pasok to ng Celis. Galing din kay Pards Dex. Yung nag-fourth ng MacArthur.
Ah, si ganun.
<laughs> Kanya galing yan. Kalahian nung nag-fourth niya, kung di ako nagkakamali. Yun, may Celis kasi yun. Tapos, ito, kapatid to ni Leila Mac, full sibling.
Ay, ganun.
Then, dito, galing naman to kay Ginagamit ko kay ano, kay Caro Miliwag.
Ah, kay Caro Miliwag.
Both na ibon na yan. Ito, Ethan Merlin. Tapos yun, Armstrong.
Sabi ko na nga ba. <laughs> De Bruxelles.
Ayan, De Bruxelles.
<laughs> Sasabihin ko pa nga lang sana, naunahan mo ako sir, nakita ko yung itsura eh. Kasi
May mga anak rin before yan, ngayon nga lang, eh, hindi pinalad eh. So, ulit-ulit.
So, ito
Tapos, ito yung tatay ni ano, na hindi rin natapos. Ayun. So, complete flocking to simula first lap hanggang Allen.
Matnog 2. Hanggang Allen.
Hindi, yung isa pa, bago yung dalawang Matnog.
Bago yung Matnog 2, oo.
Oh, doon tayo lipad.
2020.
Trenton din yan. Same ng pinanggalingan.
So ito pala ang tatay ni Leila Mac.
Hindi.
Ah, ni Team Yahoo.
Team Yahoo.
Tapos ito yung nanay niya.
Tapos
Tapos ito yung tatay ni Leila Mac. Ilang taon na yan, sir?
Ano lang to eh. Galing to ng OLR. Bata pa to, malaki lang ilong.
Yung maturity niya, no? Iba, ano?
19.
2019, no?
Galing to ng ano, OLR. Yung dyan, sa may EDL.
Yung EDL.
Finisher siya ng Calbayog. Tumatawid na din siya. Ayun, siyempre dahil doon, ulit tayo magmamakarte.
Siyempre.
Saka to, basta yung mga tumawid ng dagat na lahi, lalagyan ko. <laughs> Ito, nagyayaya lang yan. Ayan, Yung total kung ano.
So, ayun. Yun mga kalipad, nag-start si Sir Jun na Gloria sa race ng NHPC, itong pauwi niya ng dalawang MacArthur is 20 birds. Mantakin mo, samantalang kami, ang in-entry namin is 90 plus.
Talaga. Ay, talaga, ang dami pala yung lipad.
Umpisa.
Sa bagay, iba-ibang club eh, no?
Hindi. Hindi kasi Sir Jun kasi may partner ako si paring Rico Steve, kanya yung loob. So kumbaga yung ibon is akin. Kasi wala akong ma-place na ng ano, yung kapatid ko medyo babae kasi kaya hindi kami nagkakasundo ng ano kaya nilagak ko ngayon sa aking pare.
May kumbaga, doon talaga. Hindi iba, pinili. Dami niyo maglipad din, ano?
Dami.
Hindi ko kaya, solo lang ako.
Kaya sa totoo lang hindi paramihan.
Oo naman.
Mas the best talaga kahit konti quality.
Importante yung natututukan. Okay lang naman marami.
Tama.
<laughs> Pag hindi mo natutukan, talo ka.
Yun nga. Tayong konting tanong kay Sir Jun para dun sa mga newbie natin ha, may mapulot tayong aral para sa larangan ng pagkakalapate. So dito marami tayong mapupulot na aral kay Sir Jun na Gloria. So tatanungin natin si Sir Jun. Sir Jun, na mag-start po kayo ng training, ilang ibon ka nag-umpisa?
<laughs> Ayun nga, nung... Okay. So from training, nag-start ako ng 27. Kasi 30 yung start ko, alam ko eh. Siyempre, may nag-fly away, may nagkasakit. 27. Tapos, nung mag-derby, ayun, nasa 20 plus yung nabanggit mo.
So maganda pa pala, ano? Maganda ang training, ano?
Medyo naingatan.
Maganda ang
Actually, i-share ko na lang din. Pag nagtitrain kasi ako, kumbaga may kasamang observation.
Tama.
Pag si Ibon, tingin kong parang hindi kakayanin pero may chance, iwan.
Hindi kaya, ano? Iwan. Oo.
Hindi ko sila yung, sige, sige.
Pinipilit.
<laughs> Ayan, yun yung medyo, yan lang.
Tama.
<laughs> Hindi ko alam kung tama yun. Basta yun yung nangyari.
So yun, nasagot na ni Sir Jun ang mag-umpisa ng... So Sir Jun, na mag-umpisa ang derby race, ilang ibon ang natira o naisampa sa track ng first race natin?
<laughs> Ayun nga, nasa 20 plus yun.
Nasa 20 plus. So Sir Jun, ito ang pinakamahalagang tanong. So paanong preparation o paghahanda ang ginawa natin para sa ibon ng MacArthur race?
Ayun. Bali, ang nangyari noon, itong dalawang pa-clock ko, hindi ko na to sinagad ng derby. Ibig sabihin, pagdating ng Matnog, kasi ang lap namin, Matnog, after Matnog, Calbayog na. Hindi ko na siya sinampa ng Calbayog. Kasi nga, kagaya nung nabanggit ko kanina, inoobserbahan kasi natin sila. Nung umuwi ito ng Matnog, hindi sila umabot sa tamang oras. Bali, late na, kumbaga cut off, tawag natin. Then, nung napansin kong habang lumilipas yung araw, hindi nila kaya, hindi ko muna sila pinapalabas ng loft. Siguro, nag-start na ako silang parondahin nung Sabado na. Since hindi nga natin sila kinarga ng Calbayog sa main club, Sabado ko na sila pinalo-fly. Then, pagdating ng Wednesday, nag-self-toss ako. Tapos, Thursday nga ang loading ng MacArthur. So, yun yung ginawa natin nga preparations.
Okay. So Sir Jun, sa pag-iibon, gaano na katagal bilang isang fancier ang Jun Gloria?
Nag-start ako, 2008 pa. Then, natigil lang dahil umalis din ako ng bansa. Tapos, siguro bumalik yata ako 20, ano na eh, 2015, mga ganun. Tapos yun, alaga ulit. <laughs> Tama naman, mga fancier. <laughs>
So Sir Jun, konting tips para sa ating mga newbie kalipad. Ano naman ang maipapayo natin para sa ating mga newbie?
Okay. So, usual lang naman yung naririnig nyo rin naman to sa iba. Siyempre, kung ang pinakaunang kasi nga pagkakatingin ko, kung magre-race ka, kailangan alam mo muna sa sarili mo kung ano talaga yung gusto mo. Yan kasi di ba marami tayong nakikita, gusto nila magkalapate, pero alaga lang. Okay. So kung ikaw naman yung tipo na sa race ka, so dapat doon ka magsimula sa magandang linyada talaga. Siyempre, hindi mura yun. <laughs> So doon talaga tayo magsisimula. So kailangan, from there, alam mo na kung ano talaga yung gusto mo as a fancier. Kasi meron nga naman na gusto lang mag-alaga, so wala namang issue ron. Then yung iba gusto mag-race. So kung sa race ka mag-fall, ang payo ko lang, syempre, doon ka na magsimula sa magandang linyada agad or nananalo.
Para konting ano na lang, kumbaga, konting ripaso na lang, eh, makakamit mo agad yung gusto mo. Ayun.
Okay. So, yun mga kalipad, napaunlakan tayo ni Sir Jun dito sa munti niyang loob na ma-interview siya. At malaking karangalan para sa akin na pinaunlakan ni Sir Jun Gloria ang imbitasyon namin sa kanya. Maraming maraming salamat, Sir Idol.
Nako. <laughs> Welcome po kayo, welcome.
<laughs> So, yun. Maraming maraming salamat, Kalipad. Sa susunod na video uli natin.